Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Ayan guys, continue tayo guys sa pag-video. Ayan. Kita nyo guys yung first snow, first day of snow. Ay, makaloka. First day of snow guys. First day of snow, ayan. Tama ba yun? Pagkasabi. <laughs> Hello guys, ayan. Hello guys, welcome to Marla Tan YouTube channel. And then, um, guys, nandito ako sa trabaho ko ngayon. Ayan, nandito ako sa loob ng car ko kasi may kinuha ako na ano lang, ano siya, baon. Kasi break time ko kasi ngayon. Kita nyo guys, ang basa pa ng buhok ko. Kaya ngayon lalabas tayo kasi nag-snow nga eh. Ayan, so, titingnan natin kasi. Ang ginawa nga eh, sobra. Ayan, hindi pa nga ako nakapagsuklay guys. Charan! Sana ba yung kita? <laughs> Ayan! Maginaw talaga as in super. Ayan guys, so titingnan natin, okay? Ayan guys. Grabe naman ang ginaw talaga, as in super talaga guys. Hindi makayanan ng powers ni Marla. Ayan, nagda-drive ako kanina. Grabe ang ginaw talaga guys. Super, super ginaw talaga. Hindi kinaya ng powers ni Marla. As in. Diyos ko. Yun.
Ayan guys. So okay, lakad tayo guys, okay? <laughs> Ano mo naman na ginawa ni Marla? Diyos ko Lord, ang ginaw. Mag-eskimo daw ko, sabi ni Lipip. Okay, Lipip Tiros, nag-eskimo na ako. Nag-jacket ako pero ano pa rin. Hala, nagkurkurog akong kamot jud, as in. Maginaw talaga guys, as in talaga. So dito guys, oh, ang ganda tingnan ng mga snow yun. Yung snow ba? Sa ano? Tingnan, maganda siya tingnan. Hala, nagkurkurog ko guys, as in, I'm shaking. As in, super cold talaga. Tingnan nyo guys. Mm. Tingnan natin doon sa ano. <laughs> Ang ginaw, super. Ang kuwata tinawag. Tingnan nyo guys. Ang ganda tingnan nyo, no? Yung mga snow ba? Ang ganda tingnan. Tingnan nyo guys. Snow. Ang ganda. Super talaga. Kaya lang, maginaw ko yung ano ko, yung kamay ko. Kaya naginawan. Mm. The beauty of snow. Yeah. Maganda yung snow, you know. Tingnan nyo. Laka. Hala, ang ginaw talaga as in. Akala ko ba five inch lang? Parang more than five inch ata to eh. Akala ko nga rin. five inch lang siya. More than pala. Okay, puntahan natin doon sa ano kay. Ang ginaw talaga guys. Super ginaw as in. Tingnan natin ha. Maganda yung ano, yung tanim ba? Tingnan nyo yung tanim dyan guys. As in, super ang ganda. Ala! I'm shaking talaga. Tingnan nyo mga tanim dyan. Ang ganda, diba? Hala no. <laughs> Ay! Diyos ko. Nakanluto rin ako. Yan, tingnan nyo yan. Hala, uy, super ginaw talaga guys. As in, ah, tingnan nyo dyan eh. Maganda yung tanim dyan. Tingnan nyo. Nabasa ang buhok ko. Nabasa talaga yung buhok ko guys. Tingnan nyo guys. Maganda yung ano. Tanim dyan sa baba. Tingnan nyo dyan.
Ano lang siya. Ang ganda, no? Ay, ay, ang ganda. Sobra. Maganda yung ano, yung mga tanim dyan. Tingnan mo. Nagda-drive ako kanina ay sobrang ano talaga guys. Dangog kaayo. Awang mga car, oh. Tingnan niyo yung mga car. Hindi nga nag ano eh. Nagdagan kasi ang ginawa. As in talaga. <laughs> Wala. <laughs> Wala, grabe ang ginawa. Hindi ko na ano. Kasi yung ano, idaanan. Oh. Mm, ang ganda no. Maganda yung ano. Ng ano, ng snow. Teka, maglagay ako ng ano sa ulo ko. Kasi ang ginawa nga. Ginawa siya. Tingnan nyo guys, ang gaganda ng snow. Tingnan ng snow. Um, ito ata yung ano eh, first day of snow. Tingnan nyo guys, yung ano, yung tanim. Maganda tingnan. Iba pa rin siyang kulay. Tingnan nyo. Maganda no? Ang nature nga naman. Maganda siya tingnan. Ayan. Maganda ang kulay ng ano, ng tanim. As in super ginawa no. Tarak, tarak. Ayan. Makapal po yung ano, yung snow na dinadaanan ko. Tingnan. Ang gaganda talaga guys, as in super talaga. Ang ganda tingnan ng ano, ng tanim siya ano. Diba? Maganda siya. Tingnan niyo. Ibang kulay. Ganda talaga. Ang ganda talaga tingnan. Tingnan niyo. Mga sasakyan namin dito. Yung akin naman ang kulay. Super ginaw talaga guys. Kanina habang nagda-drive ako, oh my God. As in talaga. Oh, ano, so slippery talaga. Tingnan niyo yung ano, yung tingnan niyo. Yung tanim, maganda tingnan niyo.
You know, grabe. Yung car ko nandyan. <laughs> Tignan nyo guys, ang ginawa. Sobra talaga. Punta tayo dito. Hmm. Yung tagalinis ko ng ano, ng snow, ayan. Sa daan. Sa daan ba? Nagalinis ng ano, sa daanan. Ah, sa iba palang building, meron palang sarili silang. <laughs> Ang ganda tignan, no? Ang ganda talaga tignan ng snow, yung ano sila. Hmm, ang ganda. Hmm. Kaya lang maginaw talaga guys. Yan, nag-ano siya. Nilinisan nila yung car nila. Yung akin naman, mamaya, mamayang gabi. Mamayang umaga nga pala. Ang ganda tignan, no? Nagandahan ako sa kulay nito. As in. Ayan sila. Sige guys, hanggang dito na lang yung ating vlog ha. Tingnan natin mamaya kung ano pa ba. Maganda-gandahan ako sa ano guys, sa tanim. Tingnan niyo. As in talaga, nagandahan talaga ako. Yeah. I like it. Ah, kunin ko ng ano, yung ano, yung picture. Yan mga katrabaho ko, naglilinis ng kanyang mga car guys. As in talaga dito. Tingnan niyo sila. Yung inapakan ko na ice. Ano, makapal na ice. Tingnan natin. Ang ganda ng mga tanim tingnan. Sige guys, hanggang dito na lang guys ha. Kita tayo ulit sa next video guys. Bye guys.